So yan mga boss, tayo ay uh, maniniksay ngayon. So matagal-tagal tayo hindi walang upload mga boss. So bali doon tayo sa may ano, sa may tubigan. Ang summer kasi ano, maraming lumot doon mga boss, kaya hindi kita yung isda. Pero ngayon medyo may ki, ano, medyo kita na yung, hindi pa naman lahat, may mga lumot pa naman natira. So titestingin natin. So ang gamit pala natin ngayon mga boss, yung ating bagong gawang ano, uh, marble gun na pantiksay din. Ayan. So bali titestingin natin. Pang-apat na gawa na natin to mga boss. Ayan, mga na-order sa atin. So titestingin natin. So dito tayo maniniksay mga boss. Ayan. Wala nang lumot. Wala nang masyadong lumot. Tapos dun sa dulo, titestingin din natin dun. Ayan. Kaisa tayo mga boss. Dalag. Ayan mga boss, nakabay naman na tayong isa. Ayan. O, tara, tambi pa tayo. Medyo matagal nga lang magantay kasi bibihira na lutang. Ayan, lumipat tayo ng pwesto mga boss para kita natin doon kung may lutang. Ayan mga boss, pangalawang huli.
Hindi na para pala. Yun, ayun dyan.
Ay, malaki-laki na din. Pero hindi ito yung malaking nakita ko kaninang dalawa.
Aray, puta ka. Ha?
Hindi ito yung malaking nakita ko. Pero malaki na oh. Pwede.
Pero may nakalabsaw pa rin dyan dyan. Asa yung nakalabsaw doon sa unahan, ano?
Oo, doon.
Hindi na.
Doon kaya sa una ko nakita ko yung dalawa. Doon oh. Pag dito lumutang.
May dahon pang konti. May dahon pang konti, ano?
Oo. Ay, malaki-laki ito doon sa nabaril ko kanina. <laughs> Baka may lumutang pa.
May malutang doon ka sa kabila, doon.
Saan?
Doon.
May pistuhan dyan.
Baka meron. Tama dali mo nakalabsaw. Yun ang mamaw. Pero mamaw na din yan.
Malaki-laki na din.
Ay, ano pa rin pala, ang linaw pala nandito. Diyan pala malabo-labo pa.
Doon nagkakalabsawan oh.
Buti na dali mo. Tama dali yan.
Oo.
Ay baka makaano. Naisip yan, ay hindi ba? Ay puta, ay kasarapan lang.
Oo.
Puta, ina na sa
Ay, pares. Pares yung nadali ko kanina.
Puti na sa sabaw-sabawan.
Oo. Ganito din nadali ko dyan oh, kanina.
Nalupit ano. Nalutang lang.
Oo, oh, nalutang. Tiyagaan lang. Tagal lumutang.
Mamaya, baka may lumutang na siya mamaya. Uy. Maraming isda, maliliit na yung karpitas.
Oo, oh, saka mo.
Nalugsawan nga agad dun, oh.
Talaga nalutang.
Ang nalagabog pala nandoon.
Oo, sa may unahan. Nung nakaraan, yung nabibingwit, dyan pumisto, di ko alam saan dumaan yun.
Ang,
Yung may namimingwit dyan. Nakaraan, dyan nakapwesto. Ewan ko saan dumaan yun.
may doon yun, doon sa kabila. May daan ako dyan sa kabila yun. Baka masilag mo doon yung malaki.
Naando sa may unahan ng malaki eh.
Iniisip ko, baka, baka karpa yung hayop na ano doon yung, yung napulag.
Oh, malaki na din oh.
Baka karpang nagpipiga. Eh, malalaki na dyan ang dalag. At nakabuilo sila dyan. Ang dami pa nga ng lumot.
<laughs>
Ay, ano.
Kadali bagang sabawan.
Hindi nalugi, lagapak na eh. Ay, sa lupit. Nagbahog na ako. Nagpain ako ng pandalag dun sa, sa ginawa ni T P D.
Di ba? Oh, meron din baga nakaralbisaw doon.
May, may lumabo ng paglapit ko. Timit ko dalag din yun.
Mm. Nadali gitna.
Ano dahil marami ko dyan, ano, pagong na andun, oh. Hindi ko pa ginagalaw yung screen.
Pwede na.
Pwede na. Tang ina.
Sabawan.
Saan ka pa niyang hayop na yan? Malaki na yan.
Oo.
Baka meron pa. Hindi mo lang sa linaw na yung
Oo, dyan lang. Oh. Naabang-abang ako.
lupit. Doon pa ka sa kabila, ituwan mo dyan.
Ayan mga boss. Pangalawang huli. Dalag. <clears throat> So yun mga boss, uh, sigang na natin tong ating nahuling ano, dalawang dalag. Yan mga boss. Ito lang yung mga gagamitin natin. Ayan. Tapos yung pangasim natin is kalamansi. Ayan. Unahin natin mga boss yung ating luya. Ito yung ating sibuyas. Tapos kamatis. Habang luto na yung kamatis mga boss, ayan, lalagyan na natin yung ating dalag. Ayan, timplahan na natin ng patis. Tapos paminta mga bossing.
Lagyan na natin ng tubig mga boss. Lalagyan na din natin yung ating ano, siling pansigang. Tapos papakuluan lang natin siya ng mga ano, five minutes. Kasi madali lang naman maluto ang isda mga boss. <clears throat> So ayan na mga boss, kumukulo na. Ayan. Ang bango na mga boss. Ilalagay na natin ang ating okra. Lagyan natin ng asin. Tapos ang ating pampaasim mga boss. Tikman natin mga boss. Kulang sa alat. Ah, sarap. So ito yung panghuling lalagyan natin mga boss. Yan, talbos ng kamote. Suwabe. Ah! Suwabe mga boss. Ayan na mga boss, napakadali lang gawin. Sinigang na dalag. Ayan na.